RMN News Special Coverage.
Full alert status ipapatupad ng PNP sa Ilocos Sur ngayong paparating na Undas. Kasama mo mula sa iFM Vigan, si Idol Mike Layante.
RMN Live Report.
Full alert status ang ipapatupad ng Ilocos Sur Police Provincial Office at lahat ng police station sa buong lalawigan ngayong paparating na Undas at mas paiigtingin din ang police visibility sa lahat ng sementeryo, pati na rin ang mobile patroling. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Rogelio Remiendo Jr., aasahan ang full force na presensya ng mga otoridad sa buong lalawigan.
Pagdating sa loob, ang ide-deploy natin dyan, personnel. Magro-roving sila pagdating doon sa lahat ng sementeryo, lalo na doon sa mga crowded na sementeryo natin.
Bagamat alam na ng karamihan ang mga pinagbabawal na dalhin sa loob ng sementeryo, magbabantay pa rin ang mga PNP personnel at volunteer group para masigurado ang kaayusan sa paparating na Undas. Kasama mo dito sa iFM Vigan, Idol Mike Layante. TatakRMN.